Good morning, George! Good morning, good morning. Ayan, October 2 na tayo ngayon. Magandang buhay, magandang buhay, magandang araw sa lahat. Ngayon, check natin yung ano mga idol, yung iniwan nating 50 pesos kahapon. Titingnan natin kung nakuha na tapos mag-iiwan tayo ulit. Pero this time, maglalagay tayo ng papel at ipapasok natin sa plastic together with the 50 pesos.
Wow.
Lalagyan natin ang ating Facebook account na and then the YouTube account natin ano. Yan, silipin muna natin ano kung nakuha na kahapon yung ating 50 pesos ano. Yan. Yan, para pag nabasa nila kung ano yung ating ang Facebook account at YouTube account, ipa-follow nila tayo ano. Especially doon sa Tagalambunao talaga. Para updated sila ano, paunahan lang sila. Sa ngayon, 50-50 muna tayo. Para maganda ang takbo ng ating channel, edi dagdagan natin ano.
Oh my God.
Yan. Doon yun eh kahapon eh. Silipin natin. Kakahatid ko lang sa anak ko sa school. Exam lang ngayon. So maya-maya ng konti. Labas na kaagad yun. Mga 15 to 20 minutes. Saan ba yun? Dito o dito? Dito ata yun. <clears throat> Oh, nandito pa rin. Yan ah. So tanggalin muna natin. Tapos lagyan natin ng pang ano, ng plastic. Kaso nga lang yung plastic dala ko isa lang. Dito pa rin ano. Yan. Gawin natin dalawa. Hatiin ko natin sa dalawa. Tapos lagyan ko muna ng papel sa loob. Staple natin. Staple. Ito na guys, nabalot ko na. Yan. Hindi ko lang alam kung ano oras ko ito mai-upload kasi walang signal mula kaninang umaga. Ano. So siguro mas visible. Madaling makita na dito na lang. Yan. Diyan yung isa. Huwag na natin pahirapan masyado. Yan. Tapos ito yung isa. Kasi baka lumabas na yung anak ko. Madali tayo ano. Ayan. Magkadikit na lang para hindi tayo mahirapan ano. Dito yung isa. Oh, ayan. Bahala na kayo maghanap. Yan, yan, yan. Yan, ang clue natin yan, nasa harap lang ng ano yan, ng Lambunao Government Center ano. Magkasunod na puno. So mag-enjoy kayo sa paghahanap.
Dalawang 50 pesos na yung mga idol ah. Pag bukas wala pa rin, gawin natin tatlo.
Wow.
Yan. Pa 50-50 muna tayo. Ganda ng punong to. Mama, bato? Pang mama nga to ah. Yan, mga idol, kung napanood nyo yung video na to, please pa-follow, subscribe sa ating Facebook account at YouTube channel account. Nandiyan lang sila, hanapin nyo lang sila dyan. 150 na yan. Nagbabasketball. Ayan ang simbahan, no? Ayan, alam nyo na kung nasaan yung ating ano. Binigyan ko na kayo ng maraming clue. Sige, sige mga idol. Balik muna ako sa school. Yan mga idol, dalawang 50 na yun ha. Kung isang tao lang makakuha ng swerte mo. So ano pang hinihintay mo kung napanood mo na to? At sana ma-upload ko ng maaga. Kaso nga lang wala pang signal. Kaya paswertehan na lang mga idol. Hanggang dyan muna ang ating video. Peace.